Tingin tayo guys ng lambat, baka maraming huli. Ayan guys, may biyaya na naman ng dagat. Minus na, no? Yung gahapon na duha ka lagak ra. Ito lang huli nila guys.
Balik.
Tayo na lang ni.
Ano panudan?
Kaysa wala.
Oh. Dua tulo. Ano? To? To? Ay,
Ano ang pag-isan dito eh?
Ha? No. Sunod na.
No.
Ay, ay, salamat. Grasya.
Sama sa imong panagat pod, wa.
Kuha gihapon. My God, may grasya. Lagaw gagmay man.
Ay, di naman sa bulinaw. Labas din bulinaw pino.
Oh, okay, hindi ba ito? <laughs> Bunggag na pagbawa na.
Mana?
Salamat, Ari, grasya.
Yan guys, naghati-hati na sila. Kunti lang guys. Buti na, nabigyan pa rin tayo. Salamat sa grasya.
Okay.